<laughs> Nag-aasuka version tayo. <laughs> Hello, ako si Teacher Jubel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe, and follow my channel para updated ka sa mga kaganapan ko sa buhay, mga kalokohan, at kung anek-anek pa. So ngayong araw, makikita niyo dito sa video ay mga pag-aayos ng mga kaguruan dahil mamaya magkakaroon tayo ng pictorial na taon na naman ginaganap. Dahil alam niyo naman, patapos na yung taon, maririnig na naman natin yung tugtog pang graduation day. Pero iba yata ang tugtog ang naisip ko, Asuka version yata naisip ko. San, san, na, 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 san, san, na, na, na. Ay nako, yung mga kalokohan ko sa buhay kapag wala tayong mga pinagagagawa. Asuka version, kanonood mo yan ng TikTok! Ayan, suka version lang naman ang aking kayang gawin dahil nga hindi tayo ganun kagalingan mag-makeup. At syempre, kanya-kanyang ayos, no? Dahil ang ibang mga guro ay busy din pag-aayos. So, minabuti ko na ako nang mag-ayos sa sarili ko dahil sa sobrang dami naming ayusan. At ayan na yung moment of truth. Ayan. Mukha daw akong ikakasal dyan, sabi ni Ma'am Pretty. <laughs> At syempre, ayan, nakiusap ako sa aking kumars na mag-videohan ako habang kinukuha ako ng picture. At ayan, inayusan pa ako ni Ate Doris. Yan, inaayos ang aking posisyon. At pinapangiti ako dyan, pinapalabas ang ngipin ko. Kaya lang hindi nga ganun kaganda yung ating ngipin. So ayan, feeling artista tayo dyan. Feeling ko nga ng moment na yan, bukod sa Asuka version, ay papasok ako sa PBB. Yung Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Ay, feeling artista yan. At syempre, sino bang kasama ko sa PBB? Sasama ko ang aking mga kumars. Ayan, siya ang nakakuha ng Lucky Star. Siya ang nakakuha ng Dream Houses. At siya ang nakakuha ng ₱1,000,000. Sino ang magiging big winner? Ayun. Ay, iba na yata. Ibang PBB na ang naiisip ko talaga. Ano na nga talaga yata kapag mga gipit na, ibang PBB na ang naisip. At eto nga, dahil nga nakakainip, paghihintay dahil mag-group photo pa kami at tapos na ako mag-solo pic. Ayan, nagsuka version tayo ng Asuka. O, ayan, sige, pinagtatawanan mo pa ang sarili mo. Eto lang naman ang aking nakayanan ngayong araw. Kala mo, hindi ka pinapawisan na PE day kasi today. So, nagturo pa ako ng sayaw at akala mo talaga hindi pagod. Pero actually, pampalipas lang ang oras natin yan dahil alam mo naman, sa pagiging guro, bawal kang palaging ma-stress dahil baka kuhain ka ng bata. Ah, Lord, wag naman po. Kailangan lang natin laging maging masaya.
Sa ating mga pinagagagawa sa buhay, maging positibo. <clears throat> Ayan. Pag parang ganyan tsura ko pag nagagalit. Char. Ayan, ganda-gandahan ng ating laro ngayong araw habang naghihintay. At ito lamang ang mga kaganapan ngayong mga nagdaang araw. Sana ay inyong nagustuhan. At ako nagsasabi,
Of course, no bashing, just for fun! <laughs>